Ulitin na natin.
Ano to, pandesal?
Di ba sa'yo ito?
Sa akin yan, sa akin yan.
Okay na pala chicken na.
Mamaya na mani. Iwanan ko muna dyan. Saan kayo na po? Loob ko, Will. Excuse me, makikiraan. Damn. Juice, pre, juice. Bayad ba yan? Sama ba yan?
Wala, libre yan. Basta narito ka sa loob.
Juice naman. Pineapple lang. Di malamig, pre, di malamig.
Hindi na kasama ko.
Ha?
Ano kasama? Saan ka kumuha?
Ayun oh. Di malamig eh.
Isa pa ako ulit.
Okay, let's eat. Let's eat.
Pre, para kumpleto tayo.
Damn.
Apat.
Hindi pa pala ako naka-update sa Carner. Wala akong load.
Saan?
Sarap ah. Maalat ah.
May signal na. Meron na?
Binuhos mo yata ng todo yung patis eh.
Hindi yung itlog maalat.
Madulas oh.
Ayos yung lasa eh.
Okay na pa kahit hindi tayong kumain doon sa taas eh.
Dapat pala hindi na ako nagpatis eh.
Meron pa itlog. Unlimited naman yata yan eh, no? Pwede bumalik.
Oo, hindi yan.
Nagawa siya ano. Ba't di na ako makakunik sa wifi?
May ganito ba sa Qatar?
May expiration pre. Meron yata OFW lounge.
May ganito kaya sa Qatar?
Natin hindi sa group.
Ewan lang. Ano yung ibang, ano, sa Kuwait meron daw eh.
Meron, 8 hours tayo eh.
Sinend may ano, sa group chat natin, sa WhatsApp, ni Mako. Para i-post din sa ano, Alasal page.
Uy, ano yan dun.
Alat ng itlog maalat.
Hmm. Kasi maya-maya may lalapit natin. Terrific itong nakain niya. <laughs>
Importante kasi dito, makacheck in agad.
Hmm.
Kasi yung departure natin, alas 6 pa eh.
Huwag tayo magpa-uli-uli dyan. Sa mahalaga, nakacheck out tayo.
Inaano ko yung ano eh. Yung lighter eh.
Ah,
Lighter ko.
asan ba? Makikita mo yan.
Yun nga eh.
Ano yun?
Hindi, minsan lumulusot.
Lighter yan.
Huh?
Dito sa x-ray.
Yung sa Jeddah kasi ito lumusot yun.
Ano?
Lumulusot iba minsan.
Nilagay ko sa kaha.
Ayun, baka pa.
Kaya ngayon, nasa loob ng kaha ng sigarilyo. Ewan ko lang.
Yung sa akin lumusot eh, nasa pantalon ko eh.
Tapos hindi ko nilabas.
Hindi, hindi natutunog yun.
Nakalimutan ko. Hindi na nga tayo dumaan sa x-ray, di ba?
Doon pa yun.
Eh, paano pag may ano?
Hindi, yung baggage na malaki.
Immigration pa yun.
Hindi, yung ba, yung baggage check-in. Hindi na yung x-ray ba?
Hindi, meron doon sa kabila eh.
Hindi, baka pag inano yun, baka may x-ray na siguro no.
Eh, paano pag may pababaklas? Sila nang babaklas. O tatawagin pa tayo.
Eh, wala naman sila. Basta tinatanong naman nila kung
Tawagin nyo.
anong,
Malagkit eh.
tandaan lang, tapos na kayo. Hindi pa ako nakaano.
Juice! Ano yung juice o kape? May kape doon.
Ano? Juice? Tatlo?
Lagkit na yan.
Kapag lapit yun siya. Sir, bill niyo po. Bigyan mo yung, <laughs> so, papalit mo doon. 550 yan.
Pwede yata, balot ka niyan, pre.
Kung nakalive pa ba yan?
Hmm.
Nakalive pa. Ba't sa'yo yan lagi? Hindi sa amin.
Hindi, live.
Nakabidyo lang.
Hmm.
Hindi kami.